Hello mga Katinders! Good morning sa inyong lahat. MommyTind's19. Ngayon ay nasa 5:05 a.m. na. Actually, kanina pa ako gising, mga around 3 a.m. Tapos na ako nagkape. Ayan, ubos na at pinapak ko to aking biskwit na paborito, si Fita. No? Fita, baka naman. So, kwento ko lang, may kwento ko sa inyo. Yung kahapon. Actually, this week. Tagal ko na sana gusto tong i-share, pero ngayon lang ako parang, sige na nga, i-share ko na nga sa inyo. So, kwento ko yung mga suki ko before before pa. Yung parang sanay tayo na everyday silang bumibili sa atin. Pero, dumating yung oras na bigla na lang sila hindi bumili sa akin. <laughs> Di ba yung number 1 suki ko ng sigarilyo ay nagtampo nga sa akin kasi hindi ko na siya pinagbigyan na mangutang kasi ayoko na yung dami kong lista-lista. So after nun, hindi na siya bumalik. Pero later part, yung mga later na, medyo pasilip-silip sa akin, <laughs> pero papunta talaga siya sa ibang tindahan. So, hindi na talaga siya up to now bumili sa akin. So, si customer number 2 naman ay siya yung nauna pa sa aking customer 1. Hindi ko alam kung ano yung naging kasalanan or parang may nagawa ako na hindi ata niya nagustuhan. Siguro yung sa bote. Kasi wala akong maalala kung <laughs> ano yung bakit di na siya bumili sa akin. Pero kahapon at paminsan-minsan ay napapabili pa rin siya. Siguro yung paborito niyang tindahan ngayon baka hindi nagbukas or baka yung hinanap niya doon ay walang stock. Kaya bumili pa rin siya sa akin kahapon. So hinayaan ko na lang. So kayo ba pag si customer na nagtampo ay hindi na bumili, pag bumalik sa'yo, pinapagbentahan niyo pa rin ba? Or parang sinasabi niyo na wala kayong stock? So eto na si customer number 3. Eto si customer number 3 ay from time to time bumibili sa akin. So dati, parang siya yung aking first customer hanggang gabi. So from time to time talaga siya pabalik-balik, ice tubig, sigarilyo, soft drink. So may times talaga na yung later part na, siguro magwa 1 month na, ay hindi na siya bumibili. So parang, syempre nagtaka ka kasi nasanay ka, diba, na everyday bumibili. Tas nung ano, ba't parang wala na talaga, as in totally wala. So wala lang. So life must go on, no? Hindi naman tayo pwede magtaka or parang hindi tayo pwede ma-depress na yung si ating mga suki ay hindi na bumalik. So yung later part na, starting nung medyo lumakas ako nung Thursday, ay bumalik siya. Pumakyaw. <laughs> Pumakyaw ng, hindi ko na lang ma-mention yung item. So kaya siguro sa isip ko lang ay buo kasi yung pera niya. 1K yung pera niya. Kaya so naisipan niya na baka gusto lang niyang magpasukli sa akin. Kaya sa akin siya bumili. Pero kahapon ay bumili na naman siya. So yung parang hindi mo talaga natatansya yung mga customers natin, no? Na Baka nagtampo or kung ano nangyari, ba't di na bumili sa'yo, or baka wala talagang budget, or hindi mo talaga natatansya kung ano yung dahilan kung bakit di na sila bumili. So, ang ikinaganda ngayon, kahit si customer 1 na hindi na bumili sa akin, at least wala akong iniisip na yung mga lista-lista, di ba? Clear yung aking notebook. Clear yung aking notebook nung pinakita ko sa inyo. Up to now, clear pa rin na wala na ako yung mga kulang piso, kulang dos. Pero meron na ako twice, no, na parang namali ako ng kwenta at medyo nalugi ako ng 25 <laughs> pesos at 6 pesos. Yun lang so far. At medyo nakukuha ko lang man din balik nung sa mga nababawi ko lang din naman. At least wala akong stress. At alam ko naman yung nalugi ako ng 25 pesos at 6 pesos, eh kasalanan ko rin naman. <laughs> So kaya tanggap na tanggap ni Mommy Tind's yun. So yun lang naman yung aking sharing. Na-experience nyo ba itong ganito, mga katinders, na suki nyo na hindi nyo napagbigyan, kaya hindi na bumili, hindi na bumalik? Or yung suki nyo na hindi mo alam kung ano yung dahilan kung bakit nagtampo, kung bakit padaan-daan na lang sa store mo, sa iba na bumibili. Nakikita ko kasi, ano kaya yung dahilan? At ano rin kaya ang dahilan kung bakit from time to time ay bumabalik pa rin siya sa'yo? Ano rin kaya yung dahilan yung mga suki mo na nakasanayan mo every morning na bumibili ay later part ay hindi na bumili, pero ngayon na week na to ay bumabalik pa rin na bumibili sa'yo? Ano kaya yung mga dahilan ng ating mga customers na gano'n? Pag may alam kayo, comment down below. Baka <laughs> at least naman may hint ako or may knowledge ako kung bakit ganon. So, ganon siguro talaga ang mga customers, no? Hindi natin na pro-project. Yung consistent lang kasi talaga na bumibili sa akin, yung hindi nagtatampo, kahit na sabihan mo na bawal utang, ay yung mga bata, no? Sino relate? Pero yung mga matatanda, pag sabihan mo na walang utang, hindi pwede yung walang bote, di ba? Usually, yun yung ano, parang nahihindian natin sila ay yung mga customers natin na adult or yung mga medyo matanda na ay nagtatampo. Okay? So, si Mommy Tind's ay sanayin ko na. At first, parang nahihinayang ako na si customer na to kaya hindi na bumili kasi hindi ko napagbigyan. May mga panghihinayang pero iniisip ko yung brighter side na at least wala nang utang, at least wala na akong lista-lista, no? What if, ano yung hintayin ko pa na baka hindi siya makabayad o di ang ending nun lugi si Mommy Tind's. Okay? So, siya yun lang naman aking cheka-cheka for today's video at maglalaba pa si Mommy Tind's at Saturday ngayon. So, magbubukas ako ng maaga kasi ngayon na week ay medyo busy si Mommy Tind's kasi nga sweldo. Okay, good morning mga katinders! Thank you for watching. Like and subscribe niyo ako sa aking YouTube channel at aking Facebook page, MommyTind's19. Good morning! Happy selling sa ating lahat!